Go.
Uh, shout out kay Mig mga guys. Shout out, shout out.
Shout, shout out dyan mga ano, kaibigan.
Mga followers, mga followers.
two hundred na lang dagdag.
Shout out kay Mig. Yan mga guys. Ecuadorian. Jipso. Yan ang malupit na ranger ito mga guys. Papalo na kanyang page mga guys.
Follow po ng Noel Craig, Noel Ibardalosa, mga po.
Uh, Noel Ibardalosa sa pangalan ng page niya mga guys. Sa mga gusto mag-order mga guys, order na kayo.
Iyan, si Danilo Vlog.
Wilmar.
Ay, Wilmar Vlog pala. Shout out sa'yo, brother, Wilmar Vlog.
Yan, lalaki yan mga guys oh.
Ganda po na ano natin, Ecuadorian Road.
Ecuadorian.
Oo.
Shout out kay Meg.
Ha? Ay, shout out kayo.
<laughs>
Yan, pansinin niyo yung munting ano, ano, munting channel ni Wasak Wasak.
Yes. Wasak-wasak ang purol.
Iwasak mo si Ronron. Shout out kayo mga Ronron.
Balik na. Wala makita yung gwapong gumagawa po sa live mo.
Yun oh.
Hi ma'am, good morning. Dito po yung gwapong gumagawa po.
Ayan po, ma'am.
Yung gwapong gumagawa, ma'am.
Yun oh.
Yun o. Ano to, ma'am? From Dubai to yung gumagawa. Dubai with love. Oh ma'am, ano ma'am, sigurado to ma'am. Ano to, panalo na to ma'am, pang missioner.
Nakatutok.
Kita yung kapugian natin.
twenty-four oras. Mga guys, pag pumunta kayo Dangwa, hanapin nyo ito mga guys. Si Migs mga guys.
Ano masasabi mo sa mga customer, Migs, na pupunta dito, Migs?
Ah, dito na sila umorder sa akin, mura.
Ito na
Ah, yun.
Libre yung wrapper.
Ah, libre yung wrapper mga guys, ayan.
Yung labor ko,
Ay, makikita nyo sa Dangwa mga guys. Pag pumunta kayo ng Dangwa mga guys, hanapin nyo lang ito mga guys ha.
labor ka mo one fifty.
Ito yung mga malupit na gumawa ng bouquet mga guys.
Ilan ba siya naman?
Wala
Ah, ganda, lalaki ng kadurian mga guys, oh.
Mga labor nito, five hundred.
Ayan mga guys, oh, kahit tumulan mga guys, meron pa rin mga bumibili mga guys. Ayan, shout out mga buddy. Jamie at saka A B C B N.
Kita yung ano ko. Ay, vlog ko.